Huli. Oh, Hunter. Huli, gombusa. Mistiso, yellow pit. Tagal kitang hinuhuli. Di mahuli sa katian. Naglalagay ako ng bitag, nahuli na. Ayan. Kahit tagal kitang hinihintay, uuwi ka rin pala. Gagawin ko pa nga dito. Abangan nyo, Hunter. Mistiso. Ito, dito siya nahuli. Kamukha ng ginaya ko yung ano. Kay Papa Bros yata yun. Nakalimutan ko yung pangalan. Dalawa lang yung silo ko. Ito pa yung isa. Okay. Naglalagay lang ako ng silo. Labas muna ako dito. Ito, Hunter. Sinabit ko lang yung speaker. Ito. Wala mo pangati. Tumila kasi siya dun. Sa mga fifty meter, yung layo niya sa akin. Ito, gumagawa pa ako ng isa sana dito. Kasi dito siya dumaan kanina. Ito. Ayun yung abang. Ito yung batikwasan niya. Dito kasi siya dumadaan sa tabi ng bakod. Eh, ito, nakatulos na yung isa kong ano. Ito. Eh, hindi na pala malalagay. Mahuli na. Uwi na to. Hey. Thank you. Thank you. Yung busa. Haba na ng tahid.